Huwag kang maingay. Hiwaga Sindak Gabi.
Magandang gabi po sa mga nakikinig dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Ang kwentong ito ay mula sa isang lalaking nagpadala ng kanyang karanasan tungkol sa isang bahay sa kanilang baryo na matagal nang iniwasan ng lahat. Pero dahil sa kagipitan, napilitan siyang tumira doon. At mula noon, hindi na siya naging kagaya ng dati. Ako si Ruel at gusto ko lang ibahagi ang karanasang muntik ng kumitil sa buhay ko. Isa po akong subscribers ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. At hindi ko po totoong pangalan ang aking ginamit. Noong nakaraang taon, lumipat ako sa isang maliit na baryo sa Quezon matapos masunog ang inuupahan kong apartment sa Maynila. Wala akong ibang mapuntahan noon. Kaya, nang inalok ako ng isang matandang lalaki na umupa sa bahay niya sa may kanto, pumayag agad ako. Ang sabi lang niya, huwag ka lang masyadong gagamit ng ilaw sa gabi at huwag kang lalabas pag alas dose, lalo na pag may narinig kang kumakatok. Akala ko biro lang, pero nung unang gabi ko doon, may kumatok na nga. Una, marahan lang. Tok, tok, tok. Nasa labas ng kwarto ko. Parang sa mismong dingding. Nang silipin ko sa butas ng pinto, wala namang tao. Kinabukasan, tinanong ko ang mga kapitbahay tungkol sa bahay na yon. Lahat sila umiwas ng tingin. Sabi ng isa, "Diyan ka nakatira? Dati yung pamilya na bigla na lang nawala. Walang nakakita kung saan sila napunta." Hindi ko pinansin. Pero pagdating ng alas dose ng gabi, muling nagparamdam yung kumakatok. Mas malakas, mas mabilis, parang may galit. At sa gitna ng mga tunog, may boses akong narinig. Mahinang pabulong. "Palabasin mo ako." Nanlamig ako. Akala ko guni-guni lang. Pero mula sa dingding, may lumabas na manipis na usok. Parang alon ng itim na anino.
Habang nakatitig ako, unti-unting lumitaw ang hugis ng mukha, nakapikit, duguan, at parang pilit na kumakawala sa pader. Napatakbo ako palabas, pero paglabas ko sa sala, lahat ng pinto at bintana nakasara na. Hindi ko alam kung paano, pero bawat pinto ang hahawakan ko, may tumutulong dugo mula sa doorknob. Narinig ko ulit ang boses. Kasama ka na namin. Sa takot ko, sinindihan ko ang kandilang nakita ko sa altar ng matanda. Pagsindi ko, may umihip ng malamig na hangin at napundi agad ang apoy. At doon ko sila nakita. Isang babae, dalawang bata, at isang lalaking walang mukha, nakatayo sa gilid ng sala, nakatingin sa akin. Lahat sila nakangiti. Pero ang ngiti nila, punit hanggang tenga. Habang papalapit sila, naramdaman kong lumalamig ang paligid. Bago ako mawala ng malay, narinig ko pa silang sabay-sabay na bumulong. Walang makakalabas dito ng buhay. Nagising ako kinabukasan sa ospital. Ayon sa mga pulis, nakita raw nila akong walang malay sa kalsada, mga tatlong bahay ang layo mula roon.
Where no single element dominates but all contribute.
Ang bahay? Sinubukan daw nilang silipin. Pero nang pagbuksan nila ang gate, wala nang bahay, lupa na lang. Ngayon, bawat gabi, sa oras na alas dose, naririnig ko pa rin ang mahihinang katok sa dingding ng inuupahan kong bagong kwarto.
Where no single element dominates but all contribute.
At minsan, may boses na bumubulong sa tenga ko. Babalik ka rin. Kung may naririnig kang kumakatok sa dingding tuwing gabi, huwag mong bubuksan dahil baka hindi lang hangin yan. Baka sila na yun, naghihintay lang ng bagong makakasama. Maraming salamat sa hiw- sa lahat ng nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, lalo na sa mga bagong nag-subscribe sa channel ng Hiwaga. Mag-ingat po tayong lahat.
Dito sa dilim ko, dito sa dilim ko.